At ayun na nga, for today's video ay magaluto naman nga pala ako ngayon ng sisig. At eto nga pala yung nabili kong maskara ng baboy at kako nga'y masarap aring parte para gawing sisig. Matagal-tagal na rin nga kako akong hindi nakakapagluto ng garini, kaya naman kako nga'y pagbibigyan ko muna ang aking hilig at ako'y medyo matagal-tagal na rin ngang napapaibig. Aba, ay daig mo pa man di maglilihi. Pero bukod muna nga ni ho kita sa pulong, ari nga pala at papakuluan nga muna natin aring maskara ng baboy. Kaya naman naglagay na nga ako din ng mga kaunting pampalasang sangkap katulad ng bawang, sibuyas, asin, paminta at saka dahon ng laurel. Bali, pakulo-kuluan nga lang pala natin ito ng isang oras o higit pa hanggang sa lumambot. Dito na nga ako nagsalang sa may labas at ang kahit papaano ay mabilis-bilis lumambot gamit nga ang kahoy na gatong. At makalipas naman nga ang mahigit isang oras din nating pagpapakulo ay malambot na rin. Kaya naman hinango na nga muna natin at mamaya nga ay panibagong salang at aihawin naman. At pagkatapos ko nga mahango ito at inumpisan ko na rin nga palang gayatin itong iba pang mga samya na agamitin katulad ng bawang at saka ng sibuyas. At maya-maya pa man din habang nagagayat-gayat nga ni ako din ay bigla na laang pumatak ang napakalakas na ulan. Kaya naman sinarhan ko na nga muna arang bintana ko din at nang hindi ka ako ako mampiyasan. Talaga naman nga kako ang panahon ay pabigla-bigla na lang. Kani-kanina nga lamang ay medyo mainit-init pa. Ay ngayon nga na bigla na lamang talagang rumagasa ang napakalakas na ulan at may pagkulog at kidlat pa nga. At ari nga at nagayat na rin nga ako ng siling berde at siling labuyo. Dinami-damihan ko nga yan ng kaunti para kahit papano nga ni may sipa. Talaga namang kulang ang sisig natin kapag walang anghang. At pinakuluan ko na rin nga pala ng mga ilang minuto itong mga atay ng manok. At kako nga ni asabay ko na rin nga rin sa pag-ihaw dito sa mga ihawin nating maskara ng baboy. Dini na rin nga kami dumayo ng pag-ihaw-ihaw namin sa may garahe at talaga namang napakalakas nga ni ng buhos ng ulan ngayon. Eto na nga ang asawa kong inasahan ko sa pag-ihaw-ihaw din at talaga namang ako'y nanginginig na nga ni sa takot at napakalakas baga naman ng kulog. Sabi nga niya sa akin diyan ay prituhin na nga lang daw namin aring pansisig namin at ari din naman daw nga ang pinirito. Ay sabi ko naman sa kanya, iba pa rin talaga ang sarap kapag inihaw. Kaya kako rin nga sa kanya ay tiyaga-tiyagain mo na nga lamang ang pag-ihaw-ihaw at minsan din lang naman tayo makapagluto ng gayaan. Ay kung kayo rin nga mga maring atanungin ko kapag nagaluto kayo ng garining sisig, ano yung mas gusto nyo, yung pinirito baga o inihaw? Ay para sa akin ay mas masarap pa rin talaga kapag inihaw at talaga naman kuha mo yung authentic na lasa ng sisig. Pero kung sa kuwan ay ari din naman nga pagprito-prito para mas mabilis maluto. Pero kung may oras din naman nga kayo at hindi nagmamadali, aring-aring nga na yung garining pag-iihaw-ihaw. Kaso nga lamang ay agaling-galingan ng pagbabaligtad at yung hindi garining medyo natupok na, ikako'y malapit na nga mapugnaw ay. Ay sabi ko pa man din din sa asawa ko ay masyado namang ginalingan sa pag-ihaw-ihaw at talaga namang kako'y natupok na. Ano nakakuyaan. Pero sabi niya ay mas masarap daw kapag garining sudog. Ay ano na yun. At sinunod na rin nga pala namin ihaw-ihaw hindi yan itong mga atay ng manok. Kaunting minuto na nga lamang ang pag-ihaw-ihaw dito dahil medyo malambot na rin naman nga ito at nalaga na. At nung maluto na nga ito at dinurog-durog ko nga lamang ito at ito na nga pala yung gagawin nating pang liver spread.
At pagkatapos naman nga ayan at pinagtulungan na rin nga pala namin paggagayatin sa maliliit na bahagi eto mga inihaw-ihaw namin ng maskara ng baboy. Tiyagaan din nga lamang ika sa paghihiwa nga ng garining kaliliit at kapipino para nga sa sisig. Nung una-una nga din sa amin kapag sinabing sisig ay hindi talaga alam din sa amin at akala nga na ay napakahirap lutuin at mahirap din gawin. Pero kako nga kung hindi natin susubukan at hindi natin papag-aralan na hindi talaga tayo matututo. Kako nga simple din lamang naman at kahit papano nga rin makatikim man lamang tayo ng masarap-sarap at maiba-iba naman. At rin na nga po lahat ng matapos ng magayat sa maliliit na bahagi, ah, umpisahan na rin nga pala nating paghalu-haluin lahat ng mga samya at rekado. Mailagay ko nga pala diyan itong mga pinagagayat ko sa maliliit na bahaging maskara ng baboy. Sinunod ko na rin nga pala diyan itong dinurog kong atay ng manok. At sinunod ko na rin nga kagad ilagay itong mga sibuyas at saka itong twenty pirasong piga na kalamansi. At syempre kapag sinabi nating sisig ay hindi pwedeng mawala itong ating mga siling berde at siling labuyo para talaga namang asbok ang uso ng makain na rin. Kung sakwan nga kaunti pa yung siling nilagay ko diyan, pero para sa amin ay sakto na nga yung anghang niyan. At ayan, nagdagdag pa nga pala ako diyan ng kaunting pampalasang asin, paminta at saka liquid seasoning. At para nga sa akin kapag nagluluto kami ng ganitong klaseng sisig ay naglalagay din nga pala kami dito ng mayonnaise. Optional din nga lamang po pala ang paglalagay ng garining mayonnaise, pero para sa akin ay mas kompleto at mas masarap nga yung kain ko kapag merong ganito. At ayan nga po, at paghalo-haluin nga lamang natin na maigi para kumapit nga yung lasa at kumalat para maging balanse nga yung lasa. At syempre naman para mas kompleto at mas masarap nga ang kain natin ng ating sisig ay maglalagay pa rin nga pala tayo dito sa ating sizzling plate. Bale, nagtunas nga lamang po pala ako diyan ng butter para mas malasa at mas masarap ay saka ako naman nilagay etong ating sisig. Naku nga, kung maamoy nyo nga lamang sa mga oras na yan mga mare, eh talaga namang magugutom na nga ni kaagad kayo sa bango. At syempre para mas kompleto ay naglagay pa rin nga pala ako dito sa pinakang gitna nitong isang pirasong itlog.
Bango. Mahampa ang kalamansi. Okay lang yan.
Hmm? At eto na nga po mga mare at luto na rin nga itong ating pork sisig. Kaya naman nilagay ko na rin nga pala dito sa aking lalagyanan at kami nga pala ay paalis na rin ngayon at mapunta na nga kami doon sa Pamulungan. Fast forward at pagkatapos nga po namin gumayak ay bumiyahe na rin nga kami papunta ng Gloria. Bali patatlong bayan nga pala ito mula sa amin at mahigit forty-five minutes din nga yung naging biyahe namin bago pa kami nakarating dito. Mula nga sa amin at hanggang dito ay talaga namang napakaulan pa rin. Ayan nga at pagkarating na pagkarating naman namin dito ay sinalubong na rin nga kami nitong boyfriend nga nung hipag ko. At dito nga pala gaganapin yung pagpupulong sa Casa D V G. Nagulat nga ako at simple lang talaga dun sa labas pero pagkapasok dito ay maganda naman pala at isa pala itong private resort.
At ayan nga, at pagkarating na pagkarating naman namin dito ay nag-umpisa na rin nga kaagad dahil kami nga lamang daw yung inaintay. At syempre, para nga sa maayos at magandang usapan, eto at nag-umpisa nga muna sa isang panalangin. Bale, eto nga pala si Kiray, yung nag-iisang kapatid na babae nga nung asawa ko at kami-kami nga lamang dito kasama nga yung pamilya nung kanyang boyfriend. Bale, siyam na taon na rin nga raw silang magkasintahan at it's time na rin nga siguro para bumuo na rin nga sila ng sarili nilang pamilya. Nasa tamang edad na rin man nga sila sa mga ganitong usapin, kaya naman kahit papano nga ay naandito yung suporta namin para sa kanilang pinaplano. Hindi na rin naman nga masyadong lumaon pa nga ang usapan at nagtapos na rin nga sa magandang pulungan at ang nais nga lamang nitong dalawang magkasintahan ay disimplihan lamang at kami-kami nga lamang at ang mahalaga nga ay may kasal. Mailang buwan pa naman nga yung plano nilang pitsa at kako'y mapapaghandaan pa naman nga. At syempre pagkatapos nga ng pamamanhikan na rin nga at nilabas na rin nga namin ang aming mga kanya-kanyang dalang pagkain para mapagsalusaluhan. Nakakatuwa nga kako at pamulungan pa nga lamang ay napakarami na nga kaagad bitbit na mga handa ari nga at kanya-kanyang lagay na nga dito sa lamesa. Nagluto rin nga ang biyanan ko ng native na chicken curry, lumpiang gulay at saka ng fried chicken. At ayan, sinamasama ko na rin nga pala yung niluto kong pork sisig. At dahil medyo magutom na rin nga at nakakatakam rin nga yung ibang pagkain nilang dala ay nakisabay-sabay na rin nga kaagad ako sa pagkain at hindi na nagpahuli. At tari nga po at kain po tayo din mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Napakasarap din naman talagang kumain kapag rin ng maraming nganing kasamahan na talaga namang naparami ngani din yung kain namin diyan. At sabi nga na rin asawa ko ay masarap din naman daw yung luto kong pork sisig. Aba, ikakoy ngani naman. At pagkatapos naman namin kumain diyan, ay nganing iba kong kasamahan ay nagsipaglubluban na nga din sa pagliliguan sa swimming pool kahit nga ni kakoy naulan at napakalamig ng tubig ay sige pa rin. At habang nag-aintay pa naman kami sa kanila at nagkaliguan pa nga sila dun sa may swimming pool ay umakyat nga muna kami dito sa may itaas. Ngayon ngayon din nga lamang kami nakapasok dito at daan-daanan nga lamang namin ito pag nagabiyahe kami at hindi ko nga akalain na isa pala itong private resort. Ang sarap nga kako magtambay dito sa may itaas at nakaka-relax nga at napakaganda rin nga nung kapaligiran at tanaw na tanaw mo nga yung kabukiran.